Kumusta po ang uh, kababayan po nating naninirahan sa Japan ngayon, lalong-lalo na dyan sa Ishikawa, Ken, Ambassador, matapos ang malakas na lindol?
Oo. Yes, uh, Ajo, okay naman po. Um, we are in touch with our Filipino community leaders sa iba't ibang areas. And uh, thankful naman po tayo that we have no reports of Filipino, Filipino casualties doon po sa areas ng earthquake kahapon po.
Ilan pong Pinoy ang naninirahan dyan sa Ishikawa Prefecture?
Sa Ishikawa po, meron po tayong around one thousand Filipinos.
one thousand, no? Uh, one thousand plus.
Opo. Yeah, oh yes, just a little over a thousand po.
Okay. Ah, uh, ang problema daw doon ngayon, Ambassador, bagamat meron silang mainom na tubig, yung supply ng tubig sa kanilang mga tahanan.
Yes. Opo.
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 Ano po pang uh, tulong na aside sa tulong na ibinigay kaagad, alam naman natin ang Japan, no? Mayaman na bansa yan.
Opo.
Agad nilang sigurong uh, tinulungan ang ating mga kababayan doon.
Yes.
Ano pong tulong naman ang uh, ginawa po ng Pilipinas po sa kanila?
Ang Pilipinas po, ang hindi po tayo allowed pumunta sa area ng mga earthquake ngayon po.
Oh? Okay.
Kasi yung local government authorities, ah, yan po ang inaasikaso nila ngayon. Para daw hindi na masyadong magulo sa areas, hindi na po muna sila nagpapapunta ng galing kung saan-saan po outside. So nakakatapos lang po ng uh, press conference ni Prime Minister Kishida kaninang umaga po because he convened the Emergency Assistance uh, Unit na siya na po ang namumuno. At tapos, um, pagtapos po ng kanyang, um, ang sinabi po niya sa press conference, number one, na-lift na po lahat ng tsunami alert.
Mm-hmm.
Uh, number two, uh, continuous po ang coordination between the national government and the local government para malaman po kung ano ba talaga yung naging extent ng damage and naging extent ng danger or injuries to persons. So yan po ang number one na gusto nilang malaman sa habang madaling panahon.
Meron daw mga...
Yung number three po, uh, yes sir?
Opo, go ahead. Sige, go. Number three, ma'am.
Yes, they mobilize.
Mm-hmm.
Yes, they mobi- number three, they mobilize po yung uh, defense forces nila, additional police and fire department personnel para ma-augment yung personnel in the earthquake-affected areas. Yung number four po, they instructed their Ministry of Land, Infrastructure, Transport, and Tourism to immediately clear yung mga block na mga roads para po makadaan na rin yung mga emergency assistance na pinapadala po nila sa area. So yan po ang na-announce kanina lang po nine fifteen A M ng Japan time about um, uh, yung mga measures that are being taken by the Japan government to assist all the people in the areas that have been affected.
May mga kababayan ba ta- tayo na nasa mga evacuation centers sa Ishikawa, Ken, Prefecture?
Oh, yes, na-inform po kami. As of yesterday, meron na pong napadala sa City Hall, number one.
City Hall. Eskwelahan din.
Kaninang umaga, na-inform din po kami, merong mga additional uh, people that have been uh, relocated sa evacuation centers po nila.
Kompleto naman po sila doon sa pagkain, gamot, at uh, siyempre yung pangontra sa lamig dahil winter <laughs> ngayon sa Japan, ma'am.
Oh, yes. Opo. Yes, yun nga po.
Mm-mm.
Yun na nga po ang naging problema kahapon nung nangyari yung earthquake is kasi winter na, mas maaga po dumidilim.
Mm-hmm.
So hindi po masyadong na-assess uh, right away kagabi kasi na nga po mad- uh, madilim na po. Uh, but as to the evacuation center and kung ano pa mang tulong, lagi naman pong available yung Japan sa mga ganyan kasi talaga pong pinaghahandaan nila yung mga pinsala because of the uh, lagi naman po talaga nangyayari yung earthquake. Pero yung ordinarily, hindi naman po ganito kalakas.
Mm.
So, yun na po ang advantage is meron silang preparation.
Mm. May, may kuryente naman po doon, no, sa lugar, sa Ishikawa Ken ngayon. Uh, siyempre, yung heater, kinakailangan natin yung heater ngayon sa kanila.
Meron, yes, pero meron din pong ibang areas na nawalan po ng kuryente.
Mm-mm.
So yun nga po ang minamadali na rin na inaasikaso ng mga local governments nila.
Mm-mm.
Kaya gano'n na lang din po ang concern na ni Prime Minister na papaabot sa habang madaling panahon yung talagang additional assistance na kailangan po nila sa mga areas na yun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Saan po pwedeng kumontak ang mga kababayan natin, Ambassador? Ang Department of Migrant Workers nagtatag ng Japan Quake Help Desk yata?
Yes, meron po. Uh, as of yesterday, uh, up and running naman po yung ating assistance to national units, pati na rin po yung mga tao natin sa Philippine Embassy, sa consulate natin sa Nagoya, and consulate po natin sa Osaka.
Mm-mm.
In fact, meron nga rin po kaming natanggap na report, pero konting, meron pong konting traveler sa ibang prefecture naman na, na medyo na-stranded din po kasi may, yung train uh, schedules natin were also affected kasi kahapon po nag-stop din po sila ng mga trains and airplanes going to the area.
Mm. Mm.
Pero luckily, yung tourists po natin that were uh, stranded, uh, na sabihan na po namin na as of today at three P M, yung train schedule po sa area where they are will resume already.
All right.
So for any um, request for assistance, any information that they may require, Uh, please visit our website, Philippine Embassy in Tokyo, Consulate General sa Nagoya and Osaka, and we can give more information po through that. We can also be reached in case they have need for any information. Perhaps they have queries about, uh, relatives of theirs. We can course the queries po through our Filipino community leaders, and hopefully we can reach them.
Thank you, ma'am. Uh, maraming salamat, Philippine Ambassador to Japan, Ambassador Mylene Albano.
Oo, thank you po. Thank you.
Engineer Julius Galliano ng PHIVOLCS, makakausap natin. Uh, Engineer Julius, good morning and Happy New Year.
Yes, good morning and Happy New Year also.
Opo, uh, malakas ho yung lindol sa Ishikawa Ken. Kaha, ano pong uh, bago magbagong taon sa Japan? Ano pong epekto nito sa atin?
Ah, yes, sir. Ah, yes, nagkaroon nga, ta- nga po tayo ng lindol dito sa Japan kahapon ng three ten p m local, ah, no, local time sa Japan to.
Opo.
Ano? So, no, no, local time dito pala sa Philippines.
Mm-mm. Opo.
So, so yung effect dito sa atin, ah, wala naman tayong direct effect dito sa Pilipinas. Subalit nag uh, uh, palabas po tayo ng tsunami information na tsunami threat naman dito sa atin. At patungkol po dito sa lindol na nangyari kahapon dito sa Japan, si Ishikawa Ken Prefecture.
Mm. Opo. Ah, so wala pong tsunami uh, alert sa Pilipinas, tama ba? Wala, okay.
Yes, sir, wala po.
Ganyan ba ang inaasahang pagtama ng The Big One kung ito po'y nangyari sa atin? seven point five magnitude na lindol?
Yes, sir. Uh, subalit ang, ang lindol na ito kasi sa Japan is tumama siya sa malapit sa offshore. So, yun nga, uh, may pagbabanta po ng tsunami at ngayon uh, nagkaroon nga po tayo ng sila ng one point two meters uh, na, na, na tsunami dito sa may Ishikawa. Dito naman sa atin, kung yung the big one dito sa Metro Manila ang ating tinutukoy is uh, sa lupa naman siya tatama. So, uh, although near shore pa din, uh, depende pa kung saan saan yung lugar talaga, yung epicenter ng lindol po talaga. Pag near shore siya talaga, pwede pong magkaroon po tayo ng tsunami.
Hmm. So wala pong kaugnayan sa atin ito, sir, ha? Dahil sunod-sunod itong lindol dito sa Mindanao, nagkaroon din sa uh, huli, yung huli lang dito rin sa uh, ibang parte din ng Mindanao, no?
Yes po.
Opo, sa Sarangani, Sa Surigao,
Apo, apo. Dito sa may Hinatuan. Sarangani, Cagwait, gano'n po.
oo, Cagwait, tapos ayan na naman, Japan. Nasa unahan lang natin yan ha, sa Asia, sa banda.
Oo. Wala naman po kaugnayan dito sa mga lindol na nangyayari sa atin kasi meron silang mga trenches, mga sources ng lindol, mga fault system na sarili nila.
Wala, okay. Sige po. Hmm.
Iba naman po yung fault system na binabantayan po natin dito sa atin, sa Pilipinas.
Okay. Yung mga bulkan natin na binabantayan, wala naman po na nag-alboroto ngayon.
Ah, sa ngayon, medyo nanahimik <laughs> naman po sila.
Ay, salamat sa Ginoo. Mm-mm.
Oo, ah, subalit hindi ho natin maiwasan na anytime po eh baka magkaroon po tayo ulit ng mga ah, mga pagbabago sa mga ating mga minomonitor na mga bulkan.
Mm-mm. Sige.